Hi! Hi po.
Baby, you give me ice and fire.
Hala, kuya! Bibilangin ko ba?
Oh, bilangin mo.
One, two.
Butterfly.
Kung sa pagtulong ng usapan ko, yan Noli sa kalam. Wala na akong masasabi sa tao na yan.
Yo, magandang araw sa inyo mga kanoli. At ngayon, papunta ako kina Rica 3.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Ba humingi kayo ng update? So ito na po ang time ng part 2 natin kay Rica 3. At hindi po tayo makapunta doon sa kanila ngayon kasi maulan.
And it's just begun as she puts her hand in mine. It's the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts run.
At ngayon nandito siya sa kanyang boarding house na kung saan siya ay malapit ang kanyang paaralan.
We're gonna be two hearts running wild. Now the morning.
At doon na lang siguro or puntahan natin sa kanyang boarding house. So update sa balikat ko, ayun masakit pa rin. So ito ang pangalawang araw na ano, pero medyo nakakalingon-lingon na ako. Ang ano, so gawin ko muna tong inong vlog dahil sa may pamasko rin si Kuya Jojo kay Rica 3. Tara. At ayun na po si Rica 3. Oy, good morning.
Hi! Hi po.
Umuulan, umuulan na.
It's okay. It's okay.
<laughs> Okay lang mag-vlog sa ano nyo, apartment?
Yes, opo.
Sige, ilang sunod ako. Ayan, si Rica 3. Pasok tayo, mga kanoli. Uy, may puno pala rito.
Oh.
Mapuno.
Mapuno ang bayabas. Good morning.
Good morning po.
Malamig ang panahon.
Sobra kuya. Tuloy po kuya.
Malamig ang panahon. Okay lang tumuloy?
Opo. Sure, walang problema.
Walang problema. Matagal ka na rito?
Di pa po kuya. Magbo 1 month pa lang po sa 25.
So magwa 1 month pa lang pala siya dito sa kanyang apartment.
Yeah.
Ilan kayo dito magkasama?
5 po.
Hindi ko masyado lalakas yung boses, baka may tulog. May tulog ba?
Wala po.
Wala naman.
Wala po.
Ilang buwan ka na rito?
Magbo 1 month po sa 25.
Ah, magwa 1 month sa 25. Magkano upa nyo rito?
900 lang po.
Isang buwan?
Opo. Di ba po kasama yung tubig tsaka yung kuryente?
Ah, magkano yung tubig?
Depende po sa bill kung magkano po. Minsan, nasa 300 plus.
Yung kuryente, magkano?
Mga nasa 400 plus din naman po.
400.
Pinaghahati-hatian po namin yung na lima.
Oh, di siya abot din pala ng 1.5 ang monthly mo rito.
Opo, monthly.
Ang cute ng duyan, oh. Ano to, pahingahan?
<laughs> Opo.
Pahingahan.
Ano eh?
Hindi naman binabaha dito.
Binabaha po dito kuya. Hanggang tuhod po ata yung ano dito nung ano.
Hanggang tuhod.
Opo. Pero nung sa ano po, sa dati ko pong boarding house, sa bewang po as in. Kaya, lumipat na po kami dito.
Ah, lumipat ka rito. Ilan kayo magkasama dyan?
5 po.
5?
3 po sa ano, dito sa may pang girls. Tapos 2 po sa mga boys.
Ah.
Magkaiwalay po kasi.
So, bali 5 daw sila dito. May 3 girl sa ibang isang kwarto, 2 boy daw. Pwede pumasok?
Go lang po kuya.
<laughs> Wow, naka-tiles. Ah, naka-tiles, di ba?
<laughs> Naka-tiles.
Kaso wala silang ano, wala silang upuan.
Upuan.
Ano ginagawa nyo pag may bisita kayo? Walang upuan.
Ano lang po. Dito po sa may ano.
Dito lang.
Opo, sa may upuan lang.
Ah, dyan lang.
O kaya po sa sahig lang.
Wala kang klase today.
Wala po.
Bukas.
Bukas po, meron po, apo, meron po bukas po Friday.
Meron. O kailan bakasyon nyo?
23 po.
23? Ay, ano mga kanol, yung mga pambabae na yan. Hindi ko alam yung mga yan. Hindi ko alam yung mga yan, pambabae.
Ako pang girl.
Yung ibang mga kaboardmate mo may klase.
Meron po. Yung pinsan ko po. Then yung iba po wala po. Online class lang.
Ayun mga kanoli, no? Tayo. Okay lang dito ka.
Ah, sige na po.
Dito banda. Ayan, kumusta naman ang buhay-buhay dito sa ano, sa buhay estudyante?
Okay naman po kuya. Na ano po, medyo busy sa ACADS. Pero kayang-kaya naman.
Ayan, okay lang naman daw pero alam niyo na yung mga kanoli, yung buhay estudyante. Alam niyo na yung kung paano lumilipas yung isang araw o lumilipas ang isang buwan. Di ba? Andyan na yung siyempre, kinakapos sa budget. Ako noon, nag-boarding house ako noon sa Nabua. Pag wala na akong baon noon, ano, or bigas, uuwi kami, gano'n. Isa lang uuwi, gano'n. Gano'n ba ginagawa niyo?
Opo, kapag po wala po kaming bigas, isa lang yung umuwi. Then nagpapasabay naman po kami na mag-ano sa bigas.
Magkano pamasahe niyo pagka umuwi ka sa inyo mula rito? Magkano inaabot?
Nasa 85 po ata or 100.
85 to 100.
Opo, ganun.
Ayan. Oh, comment po kayo. Ano ba ang madalas na ulam ng buhay estudyante?
Pansit canton. <laughs> Kapag wala ng budget.
Ayan, comment po yung mga nakaka-relate dyan.
Kaya ano po, itlog. Pag walang-wala na talaga.
Pagka yung minsan masarap-sarap, anong ulam?
Asa adobo po, ganun.
Adobo.
Manok.
Adobo manok. Nagluluto kayo rito or
Hindi po. Na ano lang po, bili.
nabili lang?
Opo, nabili lang.
Di ba? Ay, kumusta sila mama at papa mo?
Okay naman po si mama ngayon. Si papa po, hindi ko lang po alam. Wala pa po akong balita kay papa. Pero, sana okay lang po siya.
Hindi kayo makapag-uling ngayon, maulan.
Opo, hindi po.
Hindi nakakapag-uling.
Hindi po talaga, kuya. Mahirap.
Pasyal tayo rito mga kanoli.
<laughs>
Itur mo ko dito sa apartment.
Kuya, makikita mo yung mga labahan ko.
Itur mo ko dito sa apartment mo.
<laughs> Di ba ako naglalaba?
Okay lang yan.
Ito po yung kwarto namin.
Ito ang kwarto nyo.
Opo.
Okay lang makita kaunti.
Ah, may tao po.
May tao ba? Wala.
<laughs>
Baka nakaano, hindi naman.
Hindi naman po.
So yan daw ako ang kwarto nila.
Magulo po yan. Okay lang ba? Magulo?
Okay lang. So yan daw ang kwarto nila.
<laughs>
Ang kanyang higaan. Ah, diyan kayo humiga.
Opo. Dito po kami.
Hindi naman malamig sa likod.
Hindi naman po, kuya.
Saan na higaan mo dyan?
Ito po.
Sa gilid.
Higaan po ng pinsan namin.
Kaya kayong dalawa dyan ng pinsan mo.
Tapos si ate din po dyan.
O di ba, buhay estudyante nga talaga. At pagdating naman dito, kusina.
Yes.
Paano ang pagkain nyo rito? Sa isang luto, share-share kayo or ganun?
Minsan po, kanya-kanya rin po. Ganyan na. Pero kapag po meron pong budget, yan.
Nag-share kayo.
Opo, share-share naman po kami sa ulam. Yan.
Tapos ito, CR.
CR. Opo. CR.
Ay, yun yung kwarto ng mga lalaki. Sa kabila, ng dalawa.
Opo, ito po. Yes.
Di ba? Maganda yung kanilang tinitirahan. Punta tayo sa kusina.
Sige po.
<laughs> Ayan, tayo sa may kusina nila.
<laughs>
Ay, ang daming sinaing.
Hindi kinain.
Ah, hindi naghapunan.
Hindi kinain.
Hindi naghapunan.
Hindi pa po.
Kasi ito ang initan nyo ng tubig.
Apo.
Aba, walang kalan dito. Parang puro lang ganun. Oh.
Pwede naman po kuya, kaso wala po kaming kalan.
Alin mas maganda? Kalan o rice cooker?
Kalan po talaga.
Talaga
Pwede pong magluto doon eh.
makakapagluto talaga ng masarap-sarap.
Opo.
Mm.
Kaso magastos lang po sa gas.
Mm. Tapos sa likod, ano na yan?
Mga basurahan po.
Tapos,
Sa likod, mga tambakan po, sampayan.
sampayan. Sampayan. Di ba? So, yung mga kanuli, oh. Oh. Pusan natin. <laughs> Ah, ibigas.
<laughs> May bigas.
Oo. Nangingialam ako. Uy. Kape yata to. Mantika. Di ba? Ngayon mga gamit. Mm. Ayan. Nakakamiss yung ganito. Yung buhay estudyante.
Opo.
At maraming, ano yan, maraming nakaka-relate. O, di ba? Anong course mo?
Educ po, education.
Education? Mas anong education?
Bachelor of Physical Education po.
Anong ibig sabihin nun?
Sa PE po. Sa PE, yes.
Ah, PE.
Mga athlete, mga sports, mga exercise.
Ah, mga exercise talaga. Mm. Ayos. O saan mo plano magturo pag sakaling
Baka po sa Manila or sa, if ever man po na makapagtapos, sa Manila po talaga.
sa Manila talaga? Ayaw mo dito?
Pwede naman po kuya, pero mas maganda po kasi sa Manila kasi po madami pong opportunity ang education.
Mm. Mm.
Yun po.
O, di ba? Mga kanuli, so nakarating na tayo dito sa ano, sa apartment nila ano, nila Rica 3. Ayan, at dinala ako ni Rica 3 dito. Meron daw diyan burabod, parang sapa. Doon daw sila naliligo pag nagtitipid ng tubig. So puntahan natin. Gaano siya kalayo? Mga 1 kilometer?
Hindi naman kuya. Malapit-lapit naman.
Lapit-lapit naman. 2 kilometers.
Oo. 1 inch? <laughs> Char!
<laughs> Ayan. So kakaibang experience to.
Baka baha. Sana
Wag lang daw sanang baha.
Baby, you give me ice and fire.
You're giving me wind and rain.
Nagtitipid sila ng tubig. Linaw nga oh.
Ang agno pati kalikatabi.
Ang lamig ah. Ah, madulas.
Opo, madulas talaga.
Lumot, delikado.
Madulas. Pero maganda.
Delicates. Tapos yun, ano na yun?
Parang na po siyang, parang sapa. Pero parang half lang po ata.
Ano kayang ano nito? Pwede mag-picnic kaso delikado nga. Ay, delikado, ang dulas. Delikado magpunta doon. Delicates.
Pero maganda kuya.
Oo nga. Pero hindi na siya masyadong ano, tag dito. Hindi na siya masyadong nature na nature. Yung parang yung ay, parang pinaka tawag diyan.
Hindi.
Yung yun na yun.
<laughs> Yung parang ano,
<laughs> Yung talagang parang hindi pa masyado na ano ng mga tao.
hindi pa.
Yung mga ganun ba. Ayun nga, may maglalaba oh. Grabe. Sana ano, mas maalagaan pa to. Asan galing yung burabod niya?
Dito po.
Diyan daw galing yung burabod oh. May maglalaba.
Oo.
Ito.
Improvement and beautification of Burabod Beach is a project of the batch 1968 and 1974 with the cooperation of Ricudo Boys Group.
Oh, ano?
July 14, 1998.
July 1998.
Ay, ala, ang tagal na pala.
Yo! Malapit lang naman pala yung ano, malapit lang naman yung sinasabi niyang busay, yung burabod kung tawagin dito sa probinsya. At yung iba niyan pagka ganyan, napakalamig ng tubig. Pero yon ay malaking tulong na ng mga residente rito. Hindi naman mahirap yung tubig dito.
Hindi naman po, kuya. Sagana din ito sa tubig.
Sagana rin naman pala sa tubig. Ayan, bakit nandito si Kuya Noli? Ah, pinapabigyan ka ng 100.
Yeah.
Thank you.
Nabigyan ka ni Kuya Jojo ng 100.
Thank you po, Kuya Jojo. Grabe, puro barya.
Oo, para daw pambigay mo sa ano mo.
<laughs>
Pambigay mo sa yung mga pamangkin mo.
Oo. Pamasko na rin.
Oo, pamasko. Pero hindi yan. <laughs> Ayan, ito na po yung ano. Oh, bilangin mo daw.
Ala, kuya! Bibilangin ko ba?
Oh, bilangin mo.
1, 2, 3, 4, 5. 5K po.
Oh, ayan, meron kang pamasko.
Ala, <laughs> seryoso?
Oo.
<laughs> Ala, thank you, kuya. Kanino po to galing?
Galing kay Kuya Jojo.
Ay, Kuya Jojo. Nice to meet you po and salamat po sa 5K. Ala, seryoso talaga?
Seryoso yan.
Di ako makapaniwala. <laughs>
Magagamit mo yan ngayong Pasko.
Opo. Pang ano na rin, pang bili po ng gamit sa school, tsaka uniform.
Ah, wala ka pa rin uniform?
Wala pa rin po. Required na po kasi yun sa January.
Ito, grabe no. Magkano yung uniform nyo?
Ano po, nasa 1K po. Tapos yung PE pa po, 700 plus. Tapos yung department shirt, yung NSTP t-shirt pa.
Ayun nga, pambili mo talaga ng uniform.
<laughs> Pambili talaga ng uniform. Meron ng pang uniform.
Okay. Oo, kasi hindi man basta-basta ganun yung halaga ng uniform eh, no? Mahal din talaga.
Opo.
Yung iba nga niyan, ang ginagamit yung mga pinaglumaan eh, di ba? Parang bumibili sila doon sa mga, yung mga nakagraduate na, mga ganun. Tapos may PE pa, ganun.
Opo, PE.
Mm.
Required. Eh, ala.
<laughs>
<laughs> Di ako makapaniwala. May 5K.
Mm.
First time ko makahawak nito.
Mm.
Ay, ala kuya, seryoso ba to?
Seryoso yan, alam hindi yan seryoso.
Hindi ako makapaniwala.
Mm.
Kinikilig ako. <laughs>
<laughs> Kinikilig ka?
Ala. Super.
Eh, at least may magagamit ka. Ay, tingin lang kami ng breakfast doon sa ano, sa sentro.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase.